Ito kung nakita niyo yan. Tanggalin nyo lang to. Ngayon, gagamit ko ng eight millimeter. eight millimeter. eight. Ayan. Ito nito. Luwagan nyo lang to. Pero bago yan, kailangan nyo muna ng mga ganito. Makakabili kayo ito sa mga hardware. Yan. Pasok nyo lang dyan. Para lang hindi maging makalas o madumi ang gawa natin. Gamit lang dito ng ito. Tabo. Para dyan mapupunta yung mga maduming brake fluid natin. So, luwagan muna natin tayo ng Phillips screw. Yan. Luwagan natin to para mas madaling umagos yung lumang brake fluid. So, mapagdagdag-dagdag tayo. Ayan. Ano siya mga repa pips. Tama, medyo malinis pa naman siya eh. Pero palitan na rin natin. Ito may mga bubbles pa dun, oh. Ayan. So tara, mag palit na tayo ng brake fluid. Let's go. Luwagan natin ito pababa. Pababa ang luwag mga repa. Ayan o. Sa nyo. Ito na yung brake fluid. Oh. Gumagalaw-galaw na siya. Ito natin bahagi. Ano, matulo na siya. Habang nagbabawas tayo yan, dadagdag na lang tayo dito. Pagka nabawasan na yun ng tulo yan, tayo magdadagdag. Ang binutasan ko na rin to. Huwag niyo hayaang matuyuan yan dahil magkakaroon ng hangin. Piga-pigain na rin natin to. Piga-piga ko siya. Para mas mabilis siya madrain. Yan, lagay na ulit tayo. Yan, ang linaw ng mga repa pips. O, sige pa. Natin malinis na malinis yan.
Ayan, okay na to. Ayan, isara na natin yung isara na natin to, pataas naman. Oh. Nasarado na siya. Nasa konting punas na lang to. Ito na siya. Ayan. Tigas na ulit. Ayan, malinis na siya. Same step lang, ganun lang din sa kabila. So, isasara ko muna ito repa, saglit lang. Pa mga repa, huwag nyo masyado itong pupunuin. Huwag nyo masyado pupunuin that merong ganyan pa rin. May parang bubbles pa dito. Ayan, oh. Tulad nito. Ito, di ko pa sila nagagalaw. Kulang lang, di ko lang pa nakikita niya. Pero may bubbles pa dito yan. Ito gawin. Bubbles dyan. Ba't ganun lang din dito? May bubbles siya yan, oh. Ganyan. Ayan, oh. Ayan, ganyan yung tamang sukat niyan. Okay mga repa babe, same thing lang. First step, tanggalin muna natin to. Angat lang natin to. Taas. Ito, ito yung dumi niya. Dumi niya na, palitan na talaga to. Siyempre, punasan na rin natin to. Tabi ko muna. Yung siyang dumi niya. Dito sa right side, makikita niyo rin to. Eh, baba niyo lang yan. Yan. Tapos, lagyan niyo na to. Yan. Tapos buksan niyo ulit. Kaliwa. Yan. Yan. Tapos na siya. Ito niya. Dumi niya. Baka maagos siya. Piga-pigain natin to. Lalagay tayo ng bago. Huwag niyo hayaang matuyuan. Nakakahangin yan. Mas problema yan. Oh, piga-pigain nyo lang. Ang lumilinis-linis na.
Mga naka-P C X yung check nyo na niya. Ang akin kasi isang taon na to. At ang ulo niya ay thirteen thousand. Pero madumi na. Lagyan ulit. Okay na to. Okay. Natin siya dyan. Ito na yung mga pinagpalitan natin. Ito niya, dumi. Bagay, sara muna natin to. Kanan. Yan. Ito natin to. Yan. Ito yan yung mga pinagpalitan mga repa. Ayan na, oh. Dilaw. Dilaw. Kumpara naman sa bago, na clear, ayan oh. Puting-puti. Diba? Yung pinagpalitan dumi oh. Okay. Dagdagan lang natin itong konti pa. And all goods. Buga-buga. Ayan, lakas na ulit oh. All goods na. Okay, sasara na lang natin itong mga repa at ready to go na. Okay. Okay mga repa, hanggang dito na lang ang video natin. Sana may natutunan kayo. Please like and subscribe. Thank you.